Good morning guys! So ngayong umaga, ano, ah, lilinisan muna natin yung kulungan natin rito kasi marami lang dumi dun sa loob. Tapos lalagyan natin ng konting buhangin para may ma ano-ano sila yung ating alaga rito na mga ibon. So samahan niyo ko.
Ah. So ayun guys, no, napalitan na natin yung ano, nalinis na natin yung buhangin dun sa loob. Ayun. Bago na uli yan para meron silang bagong makakaykay. At ayun nga pala, yung si, ah, kita nyo, ay yung ating matandang uh, breeder na siya yung naupo. So sa hindi pa po nakakaalam, no, mostly dito sa ano, ibon na to napansin ko sa ay, base na rin do sa mga na ano ko na. Mas ano po, yung lalaki ang mas masipag maglimlim kaysa dun sa babae. Uh, pagdating sa pag ano nila ng itlog, pag-aalaga. So ayun lang po, uh, sa, sa <laughs> ano natin, ma-update natin. So papakainin na po natin sila at yung uh, mga dumi na nalilinis ko doon sa mga kulungan nila, ginagawa ko po nun, iniipon ko pagkano nilalagay natin doon sa mga halaman natin para pataba. So hanggang dito na lang po muna. Maraming salamat po sa panood. At lagi nyo lang po suporta yung aking F B page, Kuya George Clowney, tsaka YouTube channel ko, Joel Nahil. So hanggang dito na lang po. So happy bird keeping. God bless.